Narito na ang mga nagtrending na kwento sa mundo ng social media. Reaksyon ng tatay sa anak na pumasa sa Civil Engineering Licensure Exam, kinaantigan ng mga netizen. Groom, sinorpresa ng one million peso cash ang kanyang bride. Pari sa Amerika, arestado dahil sa paggastos umano ng pondo ng simbahan para sa video games. twenty-seven anyos na babae mula Pakistan nagsilang ng anim na sanggol sa loob ng isang oras. At mag-asawang Manny at Jinkee Pacquiao na-meet ang ilang K-stars sa kanilang pagbisita sa Big Punch Boxing Club sa South Korea. Sure ako ang lahat ng kwento o viral video ay hindi umaabot sa wall mo at mga trending na hindi mo akalain, yun pala ang totoong kwento. Kasama ang mga follow-up na ginawa namin sa mga post na humahakot ng mataas na views, comments, and shares. Kasama ang buong grupo ng T N V S Trending and Viral Show ang kukumpleto ng buong kwento. Ako po si Angelica Cosme at ito ang T N V S. Sama-sama tayo, Pilipino. Para sa ating unang trending story, Proud Dad Moment. Talaga namang wala nang hihilingin pa ang isang magulang bukod sa makitang nagtatagumpay sa pag-aaral ang kanyang anak at naaabot nito ang kanyang mga pangarap. Gaya na lamang ng pagtupad sa pangarap ng isang engineering graduate mula Laoag na ngayon ay isa ng ganap na engineer. Matagumpay kasi itong pumasa sa twenty twenty-four Civil Engineering Licensure Exam at ang reaksyon ng kanyang mahal na tatay nang malaman ang good news, nagpaantig sa puso ng mga netizen. Silipin ang Proud Dad moment na yan sa trending report ni Pamela Adriano.
Animoy bumalik sa pagkabata ang isang anak nang buhatin ng kanyang ama dahil sa sobrang tuwa at pagiging proud. Ito ang naging reaksyon ng tatay nang ibalita sa kanya ng anak na si Joel Robin Cachero na ganap na itong engineer matapos matagumpay na pumasa sa twenty twenty-four Civil Engineering Licensure Examination. Ayon kay Engineer Joel Robin, nasa Maynila raw ang kanyang ama nang lumabas ang resulta kaya sinorpresa niya ito. Makikita ang pagkababa ng kanyang ama mula sa motorsiklo ay sinalubong agad ng yakap ni Joel ang ama at ibinalita na isa na itong engineer. Ayon sa bagong inhinyero, napakasarap sa pakiramdam na makitang labis ang galak ng kanyang magulang sa kanyang naging tagumpay. Marami ang naging sakripisyo at pinagdaanan anya ng kanyang mga magulang para mapagtapos ito sa pag-aaral. Kaya naman iniaalay ni Joel ang tagumpay na ito sa kanyang pamilya, lalo na sa kanyang mga mahal na magulang.
Naantig naman dito ang mga netizen na nagpaabot ng mga mensahe ng pagsaludo at pagbati. Para sa D Z R H T V, ito si Pamela Adriano. Sama-sama tayo, Pilipino.
Sa ating next viral story, for richer or for richer. Instant milyonaryo ang isang bride nang matanggap niya ang regalo mula sa kanyang groom sa araw ng kanilang kasal. Ang groom kasi sinurpresa ng tumataginting na isang milyong pisong cash ang kanyang mapapangasawa. Ang bigating balita na yan tutukan sa trending report ni Rose Babiera.
Napasana all na lang ang mga netizen sa newlywed couple na ito mula Bukidnon na nag-viral online. Ang groom kasi, sinurpresa lang naman ang kanyang bride ng tumataginting na isang milyong piso. Ayon sa post ng wedding host na si Lester Verano, sa mismong araw ng kasal lang sila sinabihan ng groom tungkol sa kanyang sorpresa. Agaw eksena ang groom na si John na naglabas ng isang maleta. Nang buksan niya ito, dito tumambad ang malabanig na tig-iisang libong cash. Kita sa video ang gulat at tuwa ng kanyang bride na si Jamaica habang pinapanood ang kanyang groom na ilatag sa sahig ang one million peso cash. Sinuot ito ni John kay Jamaica na parang kapa at saka nagpalakpakan at nagsigawan ng mga guest. Ayon sa uploader ng video, nag-ipon daw talaga si John para sa sorpresang ito, mapasaya lamang ang kanyang bride. Samot-sari naman ang naging reaksyon ng mga netizen. Mayroong mga nagpahayag ng sentimentong baka raw mas mabuti na isinekreto na lang ang ganitong uri ng sorpresa. Pero ang karamihan talagang napasana all at nagpaabot ng pagbati sa married couple. Ang iba pa nga, tinatag sa comments ang kanilang significant other at saka humihirit ng baka naman. Para sa D Z R H T V, ito si Rose Babiera, Sama-sama tayo, Pilipino.
Sa ating next trending topic, kaka-cellphone mo yan! Madalas natin itong marinig sa mga magulang natin, pero talaga nga bang may hindi magandang dulot ang labis na pagsa-cellphone? Arestado kasi ang isang pari sa Pennsylvania sa Amerika na itinuturong salarin sa pagkawala ng pondo ng kanilang simbahan. Ang dahilan umano ng kanyang paghiram ng pondo para magpa-level up sa video games? Ang buong detalye alamin sa trending report ni Arnold Herrera.
Hanggang saan naabot ang hilig mo sa video games? Kung ang iba ay sa World Championships, meron din namang iba na bumabagsak sa kulungan. Tulad na lang ni Reverend Lawrence Kozak na arestado sa salang theft at felony sa Amerika. Sa investigasyon ng Archdiocese, natuklasan ang pagkupit ng pari sa pondo ng kanyang parokya na umano'y umabot sa lampas forty thousand dollars mula twenty nineteen hanggang twenty twenty-two. Ang kanyang pinagkagastusan, video at slot machine games. Ang masaklap pa, dito rin siya humugot ng panregalo para sa kanyang mga inaanak. Pag-amin ng suspect, siya raw ay nagpapalevel up lang naman sa video games at hindi nagsusugal. Gayunman, siya naman daw ay sumasailalim na sa counseling para sa kanyang adiksyon. Sa katunayan, unti-unti na nitong binabayaran ang mga kinupit nito mula sa simbahan, halagang nagsimula sa ten thousand dollars. Samantala, sumulat din ito ng apology letter para sa bagong kura ng simbahan at pinadalhan ito ng karagdagang eight thousand dollars bilang kapalit sa kanyang kinupit. Sa kasalukuyan, nakapagpiyansa ang suspect at nakatakdang humarap sa korte para sa mga kasong isinampa laban sa kanya. Para sa D Z R H T V, ito si Arnold Herrera. Sama-sama tayo, Pilipino.
Para sa ating next viral story, six babies in one hour. Bagamat mahirap paniwalaan, ganyan ang nangyari sa twenty-seven-year-old na nanay mula sa Pakistan. Nagsilang kasi ito ng anim na sanggol sa loob lamang ng isang oras. Ang lagay ng mag-iina, tutukan sa report ni Millie Borja.
Not one, not two, not three, but six. Anim na blessing ang dumating sa buhay ng twenty-seven anyos na babaeng ito mula Pakistan matapos niyang magluwal ng sextuplets o anim na sanggol sa loob lamang ng isang oras. Ang babae ay kinilalang si Zinat Wahid, ang nagbigay buhay sa apat na lalaking sanggol at dalawang babae sa District Headquarters Hospital. At para sa mga nagtatanong, si Zinat po ay isang first-time mom. Ayon sa doktor ng ospital, ang mga baby ay may bigat na nasa two pounds pababa at maayos naman daw ang lagay. Pero syempre, kinailangan pa rin silang ilagay muna sa incubator. Ayon sa naka-duty na officer sa labor room, hindi raw normal ang naging delivery ni Zinat dahil marami raw umano itong naranasang komplikasyon matapos manganak. Pero pagsisiguro ng medical experts na makaka-recover din ang first-time mom. Masaya naman daw ang pamilya nila Zinat na naging matagumpay ang panganganak nito at pareho silang malusog ng kanyang mga supling. Ayon sa ilang report, maituturing na extremely rare ang panganak ng sextuplets at nasa one out of four point five billion ang chance ng makapagluwal ng anim na sanggol. Para sa D Z R H T V, ito si Millie Borja, Sama-sama tayo, Pilipino.
At para sa trending showbiz balita, Manny at Jinkee Pacquiao na-meet ang Korean stars na sina Lee Seung-gi at Nancy McDonie sa kanilang pagbisita sa Big Punch Boxing Club ng K-drama actor na si Ma Dong-seok. Ang mag-asawa na kasama rin dito si former Ilocos Sur Governor Chavit Singson. Mga kaganapan, tutukan sa Showbiz Report na ito. Manny and Jinkee at The Big Punch. Dalawang Korean actors at isang K-idol ang na-meet ng mag-asawang Manny at Jinkee Pacquiao sa kanilang pagbisita sa South Korea kamakailan. Yan ay ang My Girlfriend is Gumiho star na si Lee Seung-gi, former Momoland member na si Nancy McDonie, at aktor na si Ma Dong-seok, also known as Don Lee, na may-ari ng Big Punch Boxing Club na binisita ng mag-asawang Pacquiao sa Seoul. Sa pagpunta nilang ito sa Korea, nakasama rin ng mag-asawa si former Ilocos Sur Governor Chavit Singson. Talaga nga namang mainit na sinalubong si Pacman ng Team Big Punch na may inihanda pang banner na may nakasulat na Manny Pacquiao, the Living Legend. Sa mga video na ibinahagi ni Jinkee, makikita ang pagpirma ni Pambansang Kamao sa isang boxing gloves. Gayon din sa isang canvas na inisplay sa Big Punch.
Pac-Man.
Sa isa namang post ni Singson sa kanyang official page, ibinahagi nito na isang business trip na magpapatibay niya sa relasyon ng Pilipinas at South Korea ang kanilang inasikaso ng dating senador. Una rito, kinumpirma ni Chavit Singson na co-producer siya ng season two ng hit K-drama na Vagabond na pinagbibida ni Seunggi na nakatakdaan niyang mag-taping dito sa Pinas. Para sa D Z R H T V, ito po ang inyong showbiz angel, Angelica Cosme. Sama-sama tayo, Pilipino. Isa na namang episode ng mga nagpa-wow, kinagiliwan at iba't ibang mga insidente ng mga nag-viral na kwento ang ating napanood. Kaya naman kung meron din po kayong mga katulad na istorya, ay i-share nyo na yan sa ating comment section o kaya naman itag nyo rin kami sa TikTok at D Z R H News. At yan ang mga kwento sa likod ng mga nagba-viral na video kasama ang buong grupo ng T N V S, Trending and Viral Show. Assignment namin na kapag may nag-trending, aalamin, bubuin at i-follow up namin ang mga detalye para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, ikaw na ang magdagdag ng mga impormasyong nalaman mo sa T N V S Trending and Viral Show. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ako po si Angelica Cosme. Sama-sama tayo, Pilipino.